12 signs na nagagandahan at nagugustuhan ka ng lalaki. Number 1, gumagawa siya ng effort makita ka lang araw-araw. Number 2, nawawalan siya ng interes sa ibang babae. Number 3, inuunawa ka niya at palaging hinahabaan ang kanyang pasensya sa'yo. Number 4, palagi siyang masaya kapag ikaw ang kanyang kasama. Number 5, pinagmamalaki ka niya sa kanyang mga kakilala at kaibigan. Number 6, handa siyang maghintay sa'yo kahit gaano ka pa katagal. Number 7, araw-araw ka niyang sinasabihang maganda ka, panlabas man o panloob. Number 8, palagi siyang nakatingin o sumusulyap sa'yo. Number 9, handa siyang gumastos, makadate ka lang. Number 10, hindi siya nawawala ng compliment para sa'yo. Number 11, palaging mayroong regalong ibinibigay sa'yo. Number 12, ikaw lang ang gusto niyang kasama at wala nang iba pa. Ilan lamang iyan sa mga signs na talagang nagugustuhan o nagagandahan sa'yo ang isang lalaki. Pero syempre, gusto kong ipaalala sa'yo na kapag may lalaking ganyan sa'yo, ay huwag kang maging marupok agad. Mas maiging kilalanin mo muna siya ng mabuti para sa huli, walang umiiyak na babae dahil sa mabilis na paglandi. Tandaan mo yan. God bless. Kabahan ka na kapag ganito ang ipinaparamdam sa'yo ng isang lalaki. Once ang lalaki ay never o ayaw niyang ibaba ang pride niya para sa'yo, maniwala ka sa akin, hindi ganon kalalim ang pagmamahal niya sa'yo. Kapag natitiis ka niyang hindi kausapin at suyuin, lalo na kung alam niyo namang siya yung may mali, tapos hindi ka sinusuyo, paano pa kaya kapag natitiis ka niya na ikaw yung may mali? Bilang isang lalaki kasi, kung mahalaga sa amin ang isang babae at ayaw naming mawala sa aming buhay, handa naming ibaba at isantabi ang aming pride para lang sa isang pinakamahalagang babae sa aming buhay. Kaya payong kaibigan lang mga boss, bihira sa aming mga lalaki ang manuyo ng babae once na hindi naman namin mali o kasalanan. Kaya once na sinuyo ka ng lalaki kahit na ikaw yung may kasalanan, isa lang ang ibig sabihin nun, handa niyang lunukin ang pride niya, magkaayos lang kayo kasi hindi niya kayang tumagal ang away ninyo at gusto niyang mas tumagal pa yung relasyon ninyo. Swerte mo kung may ganito kang lalaki sa iyong buhay.
Kaya ingatan mo ito at huwag pababayaan. Tandaan mo yan. God bless. Hindi niya kayang tumagal ang away ninyo at gusto niyang mas tumagal pa yung relasyon ninyo. Huwag na huwag mong susukuan ang mga pangarap mo. Napapagod ka na ba? Nasa sitwasyon ka na ba na tila gusto mo nang sumuko? Makinig ka. Huwag mong susukuan ang binuo mong pangarap. Balikan mo at isipin mo yung mga dahilan kung bakit ka nagsimulang mangarap at nagsumikap at naghihirap para lang makuha ang ninanais mong pangarap. Isipin mo ang sarili mo at yung pamilya mo na nagtitiwala sa iyo. Huwag kang susuko. Manalangin ka. Ipaubaya mo sa Kanya ang lahat ng ikinababahala mo. Maniwala ka kay Lord na wala siyang ibinibigay na pagsubok na hindi mo kayang lagpasan. Ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo. Okay lang na mabagal basta umuusad. Huwag ka lang susuko at ihinto kasi walang nananalong sumusuko. May isang nilalang na hindi mo nakikita pero palaging nakagabay at nagtitiwala sa kakayahan mo. Tandaan mo yan. God bless. Okay lang na mabagal basta umuusad.